Eh, meron tayong Honda Beat dito. Ayaw umandar. Ayaw mag-push start. So, troubleshoot muna natin kung anong dahilan. So, malakas naman yung baterya. Tingnan muna natin yung compression. Tingnan natin yung panggilid niya. Tingnan natin yung injector. Saka yung crankshaft position sensor. Tingnan natin kasi hindi nagtuloy-tuloy yung ano eh, pag ipo-push start mo siya. So, ayan, kabitan natin ng scanner para makita natin kung ano yung problema niya. Tingnan natin. Saksak natin yung scanner natin. Saksak mo nga lan. Ay, okay na lang. Tingnan natin dito. Susi. Tingnan natin sa bolang kristal natin. Op. Tingnan natin kung anong lalabas. Diagnosis. Honda. So dito tayo papasok sa autoscan. PGM FI. Tingnan natin kung ano yung problema. Tingnan natin sa i-read muna natin yung trouble codes niya. Current, no trouble codes. Stored. Stored. Ayun. 12-1. Tulad din to yung kanina. Injector. Kaso hindi siya nagtutuloy-tuloy pag i-start mo. So hanapin pa natin yung iba dito problema niya. Kasi hindi siya nakita dito sa scanner. Okay? Bukan natin burahin to. Erase natin. Erase. Okay. Injector yung ano eh, tinuturo yung may problema, pero meron iba pa to. Kasi ayaw magtuloy-tuloy mag-start. Okay, erase na natin. Tingnan natin sa i-read ulit natin kung meron pa. Okay, wala na. Start. Wala na. So, tingnan natin kung aandar. Try natin. Okay na to.
Kano na extra?
Yung switch niya sa stand, tinanggal na nila. Ito yung yan, lipat nila dyan. Laglag yung ano. Mamaya na yan. Lalaglag. So ito yung switch ng stand. Ito. Ball-ball yung wiring nila. Ang ginawa ko, binuhol ko rin dito sa ilalim. Ito. So wala pa rin, ayaw pa rin mag-start. Lagitik pa rin. Malagitik lang siya. Hanapin natin. Ito. Subukan mo linisin. Wala pa rin eh. Malagitik lang eh. Subukan mo linisin to. Hindi siya nagre-redondo. Tapos buksan mo doon lang kanina, yung may maingay. Yung iniikutan mo doon. Sa may magneto, maingay doon pag iniikot niya eh. Buksan mo rin dyan. Yung wiring nito eh. Dami ng ano, mga balat-balat. Dugtungan, no. Improvise din. Magkatuklap-tuklap na electrical tape. Ayusin lang natin yan mamaya. So dito, parang may tumatama dito eh, oh. Ayan oh. Baka kumayod na yung ano, stator or yung crankshaft position sensor niya. Kaya pag i-post start mo, lumalagitik lang. Tingnan din natin to. Right. Eh, kalas. Oh. Tingnan mo. Okay. Natin kung ano yung tumatama dyan. Parang may kumakayod eh. Ah, may stapler. Ah, wala yan. Oh, parang kumakayod sa ano. Titingnan natin dito kung ano yung kumakayod. May putol?
Meron. Oh.
Tingin. Ayan, natanggal na. Sobrang dumi. Saan papunta yan?
Dito.
Patingin, patingin. Papunta. Ay, papunta nga dito sa ano. Sa tawag dito. Crankshaft position sensor. Ayan o. Ang kulay ito, blue. Tanggal to kanina.
Ah, naibot na ko.
Pero nakadugtong to kanina.
Oh, pero walay klarong dugtong.
Ah, ito wala na nga to. Ano to? Yung white na may blue. Papuntang crankshaft position sensor. Ayan. Sige, alisin mo lang. Testing natin yung sa atin.
Ayan, tingnan natin yung mga connection ng wire niya. Bakit pinagdugtong-dugtong nila at nawala na yung sakit. Ayan.
Ay, baling dugtong dito.
Diyan sila nagdugtong, no? Okay. May isang wire dyan na ano eh.
Oh, hindi pa.
Walang putol?
Wala naman.
So ayaw talaga umandar. Tinugtong na namin yung mga putol dyan, tinesting, ayaw talaga. So dito tayo. Tingnan natin kung kaya niyang paandarin. So ayan yung sa atin, no? Kinabit na natin. Try natin kung andar siya. Ayan. Dugtong-dugtong lang natin yung mga wire dyan, no? Color coding naman yan. So ayan guys, naayos na natin yung mga wire niya guys, oh. Grabe talaga ang mga putol eh. So, balutan na natin isa-isa. Mamaya ayusin natin yan. I-wire management natin. Subukan muna natin kung andar. So ayan. So, wiring lang talaga ang problema nito. Ay, the moment of truth tayo. Wow! Let's start now! Ayun oh. Andar na. Tingnan natin kung magtuloy-tuloy yan. Sinabit ko lang yung spark plug cap niya dyan, oh. Ayan. Ayan, mandar na yung ating ano, Honda Beat na tumirik kanina. Yun. Sinisinok. So ito na siya guys, oh. Yung wire kanina na makalat, maayos na siya. So okay na to. Andar na. Kabit na lang natin yung bumper niya. Yan oh.